Ang video na ito ay upang ipakita sa iyo na kailangan mong piliin ang tamang mode kapag sinusukat dahil may agwat sa pagitan ng tape sukatin ang ulo at ang hook. Piliin lamang ang body circumference mode upang masukat ang circumference upang makuha ang tamang resulta. Kung pinili mo ang tuwid na linya mode upang masukat para sa circumference, ang agwat ay hindi isasama sa mga resulta. Maaari mong gamitin ang pindutan ng mode upang lumipat sa pagitan ng mga pulgada at sentimetro at mahabang pindutin ang pindutan ng mode upang lumipat sa pagitan ng circumference mode ng katawan at tuwid na linya mode. Susunod ay isang demonstrasyon na nagpapakita sa iyo kung bakit kailangan mong piliin ang tamang mode kapag sumusukat. Sa demonstrasyon na ito, magsisimula kami sa pamamagitan ng pagsukat ng tasa sa mode ng circumference ng katawan. Ngayon baguhin natin ang setting sa mode ng tuwid na linya at makikita mo ang pagkakaiba ng pagsukat. Ito ay dahil sa agwat sa pagitan ng tape measure head at hook.